Kapag gawa ng pang, hindi ko, nakalimutan kong kuha na ng video. Ayan. Gawa tayo ng puto. Ang flavor niya is Milo. Siyempre, bata kasi. Ayoko naman yung mga food coloring. Dahil, pag food coloring kasi guys, syempre mga bata, di ba? Then, mahirap gumawa tayo ng mga, ano, mga pagkain na may mga kulay-kulay. Kasi kakain ng mga bata. Kaya ginawa ko guys, Milo na lang. Ayan. Ang gagamitin ko ditong steamer, yung sa rice cooker. Ayun na guys. Ayun na siya oh. Tapos ilagay natin dito sa steam. Sa rice cooker. Rice cooker lang to guys. Oh. Ayan siya. Ayan. Tapos wait natin. Ayan, buksan natin ang rice cooker para i-check natin guys. Ayan na siya guys. Pero hindi pa siya luto. Wait natin. Guys, i-check natin yung ginawa kong puto. Ay! <laughs> It's very nice. Let's see. Ayan. Ang ganda na guys. Ano lang yan, flavor niya is Milo. Ayan, nilagyan ko siya ng Milo para naman may iba yung lasa. Kasi, di ba, makaramihan, yung puto talaga. Yung as in puto lang. Tapos, naglalagay sila ng, ano, food coloring. So, ako, hindi ako maglalagay ng food coloring. Ang ilalagay ko is Milo para magustuhan ng bata. Ayan na guys, check natin ulit. Ayan! Ayan ang puto ni Joan. So nice. Rice cooker lang yan guys, ginagamit ko. Tapos, ayan, maliliit. Diba? Diba? Pwede ka na magnegosyo na ganito lang.
Balik, takpan ulit natin. Mga 2 minutes pa para mag-expand ng konti. Ayan na guys. Lagyan natin dito. Ito na guys. Ayan siya guys. O, diba? Oh! Ayan siya guys. Diba? Gagawa na tayo ng 9 pieces. I make again. Dito pa rin tayo gagawa. Tapos ilagay natin dito sa rice cooker. Ito yung nilagyan ko kaganina, tatlo. Dali lang naman gumawa. Ayan na guys. Ayan. Takpan na natin. Waiting tayo na ulit ng 10 minutes. Ito na guys, oh. Yung unang gawa ko, hindi siya nag like ganito. Ngayon, ayan na siya guys. Oh, ang ganda, oh. Lumubo siya. Siguro dahil may pagka-different. I don't know. Pero bakit hindi siya lumubo, di ba? Ayan. Ayan, lumobo siya guys. Maganda pag lumulobo. Pero hindi lahat lumobo siya. Nag-expand pa.
Ayan na guys, hawain na natin. It's done. Meron pa akong tatlo dito, hindi ko pa nasasalang siya. Maganda yung second batch ko kasi nag-ano siya, oh, ang cute niya. Pero ayos lang din. Diba guys? Maganda yung pangalawang salang ko guys kasi sana una kong sinalang. Sana lahat na ganito. Naluto ko. Ayan. Gawa ulit ako guys kasi meron, hindi pa ako tapos. Ayan. Meron pala ako guys dito. Oh. Ayan guys. Ito siya. Oh. Ayan. Lagyan ko siya ng paper. Sabi ko. Ayan. Ayan na guys, nakagawa na ako. Tapos ngayon ilalagay natin sa steamer. Ayan. Nangitim ko yung ano, kaldero ng rice cooker. Mainit guys. Lagyan natin dito ng dalawa. Kasi yung isa, walang papers. Okay na yan. Lagyan natin ng space. Ayan na guys.
Wait natin. Okay, check natin guys. Ayan na guys. Oh. Expandable na siya. Fresh na. Guys. Ayan. Wow! Look at this! Beautiful. It's so perfect. Ayan. Diba? 1 minute again. Kasi ano, luto na. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan na guys, so niluto natin na. Ang guys. Mainit guys. Ayan guys. Ayan. Ayan na. Sarili kong recipe yan guys. Yes.